Paninda namin to eh.
Hindi.
Ay, siyempre, pauwi na ako eh.
Akin na yan. Akin na yan. Akin na yan. Akin na yan.
哎呦我的妈！
Eh, mangga, te.
Magkano mangga mo?
Tingnan mo muna, te, kung ano. Malalaki yung mangga ko, te.
Lalaki ng mangga mo ah. Oh,
Lalaki yan, te.
Magkano to?
Yan. Sige, te. 100 lang isa, te.
Ah, ang mahal naman.
Te, napakahirap umakyat sa puno, te.
Dah,
Eh, kung gusto mo makamura ng mangga, te, ikaw na umakyat sa puno. 100 isa yan.
May basag pa oh. Oh.
Basta 100 lang isa yan, te.
Grabe ka naman. Suli ko na lang to.
Hindi pwede. Hawak mo na yan eh. Bayaran mo na yan.
Ang mahal naman ito.
Ay, hindi pwede. Hawak-hawak mo na yan eh.
Eh, grabe.
Bayaran mo na yan. 100 isa niyan, oh. Hawak mo na yan eh.
Mapilay ka sana. Mahulog ka sa... Ano na?
Yan. Hawak-hawak mo na yung mangga eh. Babalik mo pa sa akin.
Sa'yo na tong mangga oh.
Hindi na yan. May pera na ako eh. Te, mangga, te.
Pabili nga ako.
Ilan, te?
Magkano yun?
5 piso na lang. Huwag ka na maingay, te.
Maliliit pa.
Salamat, te, ha.
Yan, maliit na maliit yan. Mahal-mahal ng mangga. Tangina, 100 ito. Oh, nakabili ka ng mangga?
Oo, dun sa lalaking kalbo.
Lah, magkano isa?
Lima.
Ah, ba't lima lang yan? Sa akin 100 ang isa.
Hoy! Paano yan? Balikan mo yun!
Ha?
Sayang pera mo dun!
Inang kalbo na yun ah.
Daan na, baka nakalayo na yun. Ano?
Ay, siyempre, pauwi na.
Yung isang ano?
Pauwi na po ako eh.
Hindi, bakit ang mahal ng benta mo?
Eh, pauwi na po kasi ako kaya binigay ko na
Oh, akin na tong mga mangga mo dahil...
Hindi pwede.
Akin na to dahil 300, 300, tatlong piraso.
Paninda namin to eh. Ay, hindi pwede. Paninda namin to eh.
Hindi.
Ay, siyempre, pauwi na ako eh.
Akin na yan. Akin na yan. Akin na yan. Akin na yan.
哎呦我的妈！